Mga kaagoy, ngayong araw, putok-batok naman ang kakainin natin.
Ngay. Nag-in.
Ihaw nga pala tayo ng bone marrow ng baka.
Ka.
Sinubukan ko nga ito kung nakaka-high blood nga talaga.
Gra.
Grabe nga ang pagluto nga natin ito mga kaagoy.
Sobrang
Sobrang sarap ng pagkakaihaw natin. Ngayong araw nga mga kaagoy, susubukan naman natin gumawa nga dito ng grill na bone marrow nga ng baka.
Wag.
Huwag muna nga natin ito gawing bulalo.
Bali.
Bali, nabili ko pala ito sa halagang one sixty isang kilo.
At
Almost two kilo nga ang nabili nga natin na ganito.
Bali.
Bali, titimplahan muna nga natin ito ng paminta. Masarap nga mga kaagoy kapag meron nga kayong ilalagay na bawang dito.
Kaso
Yun nga lang mga kaagoy, naubusan tayo ng bawang, kaya ang gagamitin lang natin dito ay paminta at asin.
pero
Meron naman tayong pagsasawsawan dito na talagang pangongontra talaga dito sa taba.
dahil
Dahil iihaw nga natin ito mga kaagoy, gagamit nga tayo dito ng aluminum foil na siyang pang-cover nga natin sa ating bone marrow.
na
Magsisilbi ito para hindi nga ito masunog yung ating mga buto.
nag
Naghiwa nga lang ako dyan ng katamtaman ng laki para nga sakto nga lang yung ating ilalagay nga dito na bone marrow.
maro
Marami nagsasabi na nakaka-high blood daw nga itong taba ng baka.
kaya
Ito susubukan nga natin kung legit nga talaga mga kaagoy na nakaka-high blood. Sa bone marrow nga natin mga kaagoy, tag isa-isa nga natin itong ibabalot.
sa balit
Dalawang beses ko pala ito babalutin mga kaagoy para hindi nga ito mabutas.
para na
Nasa ten to fifteen piraso nga itong nabili nga natin na bone marrow. Kayo mga kaagoy, nasubukan nyo na bang kumain nga ng ganito na inihaw nga yung bone marrow?
kayo ako susun
Kasi first time ko nga itong gagawin. Subukan talaga natin ito kung nakaka-high blood ba o hindi. Pero i-ready ko na nga yung pineapple juice ko nga mga kaagoy.
para
Nga lang tayo nagbalot nga dito ng graham.
nag
Pasama na rin pala ako sa kasama ko ang mga kaagoy na magparlang na nga siya ng uling. Nung nagkaroon na nga ng apoy yung uling nga natin mga kaagoy, saka ko naman na nilagay itong mga bone marrow nga para maumpisa na nga maihaw.
para
Mga ten to fifteen minutes nga lang ang pagluluto nga natin ito. Kung papansinin nyo nga ang pagbabalot nga natin, parang nga lang itong kisses.
ito nang
Ang laman ay chocolate pero hindi yun mga kaagoy.
dahil
Ang laman nga nitong aluminum foil ay nakakamatay.
dahil
Maraming nagsasabi na nakaka-high blood daw ito ng husto. Todo paypay nga lang ang ginagawa ko nga dito mga kaagoy. Para sa ganun nga, mabilis ngang maluto nga itong bone marrow.
para ay
Habang hinihintay nga natin maluto nga yung bone marrow nga natin, naghiwa muna nga ako dito ng sili na red.
na mag
Magiging sausawan nga natin. Maglalagay rin tayo dito ng kaunting patis at magpipiga nga lang tayo dito ng maraming kalamansi para maging balanse nga itong ating sausawan.
si
Dumating nga yung tropa ko nga dito na si Willie Boy.
ay
Mga pre, follow niyo yan sa kanyang page. At unti-unti na ngang naluluto nga itong ating nilulutong bone marrow sa ating ihawan.
ex
Excited na nga akong kainin ito mga kaag. Pero maya-maya bibili ako ng pineapple juice para sigurado kapag nahilo ako ay meron na akong pangontra.
uy nakado di
Delikado. Ang hirap pa naman ngayon ma-hospital, lalong-lalo na wala nang pera ang PhilHealth.
kaya
Kailangan maging malakas tayo palagi. Pero itong gagawin natin, minsanan nga lang ito sa isang taon.
pero ang
Sayin nga para maluto nga itong bone marrow kapag nagba-brown or nagba-black na nga yung aluminum foil natin.
atin
Kapag nakita nyo nga na ganun nga ang kulay mga kaag, tag isa-isa mo naman na itong bubuksan.
guy para
Para sa ganun ay maluto nga rin yung mga ibang parte.
at
Pwede mo nga rin itong ibaliktad ng paulit-ulit para sure nga naluto nga itong bone marrow nga natin.
at
Bukod nga dun mga kaagoy, nagpahid nga ako dito mismo na tinimplahan ng mantika.
mo na
Na sarili nga nating recipe nga ito mga kaagoy.
pay
Paypay nga lang ako ng paypay nga dyan mga kaagoy hanggang maluto nga itong ating niluluto. Kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung anong oras mo napapanood ang aking vlog.
ko o
Baka gusto mo nga rin itong matikman mga kaagoy, pumunta nga lang kayo dito mismo sa aking pwesto. Dahil sa pagpunta nyo ay naubos ko na nga ito, kaya ang bibilhin nyo na lang yung chicken inasal na binibenta ko.
to
Sa halagang one hundred fifteen, may only rice ka na nga, may Unli sabaw ka pa, meron ka pang manok na masarap.
ko Pa. At
Kung papansinin nyo nga, malapit na nga maluto tong grill bulalo nga natin.
at
Ito na nga pinakahihintay ko kapag ganito nga nang nangyari.
ibig
Ibig sabihin, nagmamantika na nga mismo yung laman loob ng bone marrow. Nalulusaw na nga ito mga kaagoy. Sa usok pa nga lang ay talagang mabubusog ka na.
sa legit
Legit nga na masarap nga itong niluluto natin.
dahil
Luto na nga tong grill bulalo nga natin mga kaagoy.
na
Excited nga ako na kainin ito ng sobra. O mga kaagoy, ito na nga yung ating grill na bulalo.
oh na
Talagang masasarapan, ma-high blood ka at mahihilo ka kapag kumain ka talaga nito. Itsura pa nga lang mga pre. Kitang-kita mo talaga yung taba nga mismo ng bone marrow.
abay
Siyempre, sasawsaw nga natin ito sa ating patis na may sili at kalamansi.
na
Nako, sobrang sarap. Tapos kukuha tayo ng onting baaw na siyang kapartner nga ng ating inihaw na bone marrow.
na
Tapos sabay subo nga ito mga kaagoy.
ay talaga
Talagang wala ka nang masasabi kundi wow, napakasarap nga itong grill bulalo nga natin.
sin
Sobrang panalo nga mga kaagoy. Hindi ko mapigilan nga ang pagkain ko nga ng grill bulalo.
pag
Masdan nyo nga maigi nga ito mga kaagoy.
un
Unti-unting lumalabas nga yung taba mismo ng bone marrow. Sobrang sarap niyan.
na
Nako, tapos pahidan lang natin ito ng konting sausawan natin.
tin
Palaki nga ng palaki nga dito yung ngiti at mata ko nga habang tinitingnan ko nga itong taba nga mismo ng bone marrow. Sa unang subo pa lang mga pre, agaylay samit at wala ka talagang masabi kundi bumili ng pineapple para nga hindi nga tayo ma-high blood dito.
so ag bu.